Mapagpalang araw, mga ate at mga kuya. Ang pagninilayan natin ngayon ay mula sa Awit 1 sa Pedro chapter 2 verses 21 to 24. Nang si Kristo ay magtiis para sa inyo, binigyan niya kayo ng halimbawang dapat tularan. Hindi siya gumawa ng anumang kasalanan o nagsinungaling kailanman. Nang siya ay alipustain, hindi siya gumanti. Nang siya ay pahirapan, hindi siya nagbanta. Nanalig siya sa Diyos na makatarungan. Sa kanyang pagkamatay sa krus, dinala niya ang bigat at ating mga kasalanan upang tuluyan na nating iwan ang pagkakasala at mamuhay ayon sa kalooban ng Diyos. Kayo'y gumaling sa pamamagitan ng kanyang mga sugat. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Kung titingnan natin ito at pagninilayan, ay isang sulat ng halimbawa. Halimbawa na dapat nating tularan, halimbawa na dapat tayong magbigay ng halimbawa na hindi nagbibigay ng kasinungalingan at gumaganti sa anumang sinasabi sa atin ng ating kapwa. Sana'y maging daan ito upang ang pagkamatay niya sa krus ay maging kaligtasan natin. Manalangin tayo. Panginoon, maraming salamat sa iyong halimbawa. Sana'y maging gabay ito sa amin upang kaming sumusunod sa iyo ay magkaroon ng daang matuwid. Itong lahat ng ito ay hinihiling namin kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalain tayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen.